Panginoon kong Jesus, ang iyong dakila, humingi ako ng basbas sa iyo, sa ito, mga demonyo, na mga sa babae ito. Santi Francis.
Ano yan?
Ah, okay. Pakisindi na yung kandila.
Asan ba yan?
May lighter ka dyan, sir?
Meron talaga.
Ang ano natin dito, sana makausap natin. Pangalawa, manalig ka sa Panginoon at sa dakilang Ama. Alam ko naman, nagdadasal ka. Alam ko naman na sumasampalataya ka. Kaya lang, may mga, kuminsan kasi may mga pagkukulang talaga tayo. Tao lamang tayo eh. Katulad ako, nagkakasala rin. Lahat tayo nagkakasala. Kaya, lapit lang tayo sa Diyos, manalangin, sumampalataya, no? Kasunod sandal po kayo. Ay, lagyan niyo po na yung ano. Ibang ilang manggagamot na yung napuntahan mo?
Sa
Ang dami.
apat po.
Apat, panglima ako. Sana, sa pamamagitan ko, sa ngalan ng ating Panginoon at dakilang Ama, ako na yung huli, no?
Tama po. Gusto ko na ng peace of mind. Hindi ako nakakatulog eh.
Oo. Alin ang mahaba?
Ito.
Ito, sige. Pikit lang po ah. Huwag mumulat hanggat di ko sinasabi. Yung paa mo na po, dito niya lagay.
May pilay po ako ha.
At sa kabila.
Po?
Ito, wala.
Parehas po yung imbalance ko.
Ganun ba?
Apo.
O, tingnan ko muna ha.
Natatapilok po ako ng madalas.
Titingnan ko muna ha. Pikit.
Ah!
Masakit. O, mulat po, mulat, mulat.
Opo.
Mulat ka muna. Ipapakita ko sa'yo kung ano yung ipang-iipit ko lang. Kasi po yun, matigas yun. Pero sinasample ko lang sa'yo yun, no? Ito, ang ipang-iipit ko sa'yo. Common ba lang, no? Ngayon, titingnan natin kung makakausap natin. Kung hindi, ako nang bahala sa kanya. Sana huwag ka nang balikan, no? Ayan po ha, wala akong nilagay ha. Ayan lang.
Kuya!
Nakakatakot naman yun.
Sorry po, mga ano ko po yun, mga alaga ko.
Ay, wag niyo na po pababain.
Huwag na lang pababae.
Kala ko may sakit sa puso ako. Biglang ano. Okay, ready na po ha. Ha?
Ipikit na po ba kuya?
Opo. Pikit na. Puh! Sit verbum caropactum is the signum crosses the NMX nostres liberanos noster. In nomine Patris Spiritus Sancti. Amen. Kung sino mang gumagambala sa babaeng ito, mag-usap tayo sa espiritual ng Diyos.
Aray ko!
Diyos na lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno.
Pactum pigabit picatum. Ansa Diyos sa das kamara, Elohe Sabaoth, Alleluia, Abba. Ela, Aom. Inuulit ko, kung sino mang gumagambala sa babaeng ito, mag-usap tayo sa espiritual ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Pasok! Puh!
Aray!
Gagambalain mo pa ba ito? Ah?
Aray ko po! Aray ko po!
Ah? Ah? Dalawang kamay, alisin mo. Mula ulo.
Ay!
Mula ulo. Dalawang kamay, dalawang kamay.
Hindi po! Ang sakit po talaga!
Sige, sige, dalawang kamay na lang. Dalawang kamay. Mula sa ulo, ganito nyo, ganito nyo. Tanggalin nyo, baklasin nyo na lang. Kung hindi makapasok.
Hindi po! Ako po po! Ang sakit po!
Oh, kaya nga, kaya nga, kaya nga. Sige, baklasin nyo na lang, baklasin nyo na lang. Mula ulo, mula ulo.
Ang sakit po!
Sige po.
Pababa, pababa. Sige na, sige na. Pag ganun na, pag ganun, pag ganun, pag ganun, pag ganun.
Buong katawan po, buong katawan.
Mula ulo, mula ulo. Pababa.
Ang sakit po!
Ay, ayan lang, ipit ko ha. Kita mo naman, oh. Ayan lang, oh.
Ah!
Ayan lang. Sige pa, sige pa, sige pa. Sige pa. Gaya, ano lang, oh. Tingnan mo, kita mo naman, di ba?
Sige po, lahat po.
Wag mo mulat, wag mo mulat.
Para makatulog ka na po.
Sige, pababa. Para makatulog ka na, hindi ka naguluhin. Sige na, ako nang bahala sa kanya.
Ang sakit eh!
Basta in Jesus name, manalangin sa sarili kahit hindi ko naririnig. Sige na. Tiis lang, ganun talaga. Ganun talaga, may karga kayo eh.
Ang sakit po!
Sige, tanggalin na, tanggalin, tanggalin. Pag ganun, pag ganun. Sige, huwag hihinto hanggat hindi ko siya sabi. Malapit, hindi man matagal to eh.
Ang sakit!
Puh! Sige pa, sige pa. Sige pa, sige pa.
Aray ko! Aray ko!
Sige pa, sige pa, sige pa. Ganun mo, ganun mo.
Ang sakit! Ah!
Sige pa, sige pa, sige pa.
Ah! Ayoko na!
Kunti na lang, kunti na lang.
Sir, ayoko na po! Ang sakit talaga!
Isa na lang, isa na lang, isa na lang. Isa na lang.
Ang sakit!
Asan yung may asin? Babaw mo na. Oo, sa ulo ulit, sa ulo ulit. Sa ulo ulit. Ayan, pababa, pababa, ma'am, pababa. Hindi ka gagaling kung sasabihin mong ayoko na. Lalo ka mahirapan. Sige pa, sige pa. Yung sa isipan mo, sa ano mo, sa ulo, para yung isip mo ay manumbalik na. Nasisipingan ka ng hari eh. Haring dilim. Demonyo. May, ano, may tsapa, may katungkulan. Eh, hindi man tayo papayag, ma'am, para ano yun tayo. Tao tayo, ibang mundo nila eh. Ang mundo nila dilim. Sige pa, ma'am, sige pa. Ganyan talaga. Pakita mo to. Puh!
Ah!
Isa pa, isa pa. Last na lang, last na lang. Last na lang. Pababa, pababa.
Pababa. Ito mo.
Ayoko na.
Demonyo mano rito. Demonyo. Bali nasisipingan siya ilang beses na.
Ah. Yun yung pumapatong na pala sa kanya.
Kaya pumapatong talaga sa kanya. Kaya papatay natin para matapos na yung ano niya.
Ah.
Kasi tinan mo na ipit. Eh lang oh. Eh lang, oo.
Oo, yun lang. Nasaktan na.
Diba?
Grabe.
Sige, sige. Last na po. Oh, last na ha, last na. Makinig. Sa ulo ulit. Oh, last na to. Pangawa kami sinabi ko, ma'am. Last na. Pababa, pababa. Pababa, pababa. Sige.
Sige.
Sige, tapon mo, tapon. Yan, ganyan, ganyan, ma'am. O, ganyan lang po ha, huwag mumulat. Panginoon kong Hesus, aking amang dakila na si Yahweh, hari ng mga hari. Humihiling ako sa inyo, humingi ako ng basbas na mapagaling ng tuluyan ninyo ang babaeng ito. Maraming salamat aking ama, maraming salamat aking Panginoon kong Hesus. Tinatawag ko ang Diyos na pumupugot ng ulo upang patayin ang gumagambala sa babaeng ito. San Ifratris, Akmek, Puh! Atay! Oh, ma'am, mulat na po, ma'am. Tapos inom ka ng tubig at titingnan ko kung pantay na yung dalawang daliri mo, ha? Alat. Sige po. Alam mo ba ilang ka nasisipingan? Ilang beses?
Hmm.
Maraming beses na. Buti hindi ka nabubuntis.
Hmm.
Tingnan ko nga po yung daliri.
Maraming beses na pala ito.
Pantay kailangan yan. Oh. Pantay, di ba? Pero kanina, mahabang ito. Isa lang pong inano ko, hindi ako nakapagpagaling sa iyo, kundi ang Panginoon. At sana, last na. Last na ako. Sana. Hihiling ko pa sa iyo, ma'am, magsimba ka, ha? Hinihintay ka ng limang anghel sa simbahan kahit mamaya. No? May magbabasbas po sa inyo doon. Okay na po. Bigyan siya ng ano. Ito, ma'am. Andito ako sa Fiesta Homes ng ano, ng Del Pilar.
Ma'am, lagi niyo pong sipingan, ma'am. Pwede lang po yung
Ng gamot kami. Muli ako si Apo Chalyn. Magandang hapon.